Hi guys! Kana bang wala kay anak pero naa kay mga iro? So, sa may buhaton di spoil nato. So, ako na silang gipalitan tong last birthday nila og toy car kon din pwede nako silang isakay then akong i-remote. So kaning toy car diay guys, high-end diay ni siya. So pwede ni siyang masakyan sa tao. So si Skylar mao din akong isakay oro ug si atong isa ang iyang anak si Molly. So tanawa gud guys, lingaw kayo sila. Usay naay mangutana nako. Actually daghang mangutana nako nga nganong wala pa man ka naminyo, sayang wala kay anak. Pero for me, um, I feel complete without um, without having a, you know, what's so called marriage or um, maminyo. Because for me, a little family like this, it happens to be a fur, and for me, it happens to be my dogs. They are my little family, and you know, sometimes um, family isn't blood, sometimes it's fur. So depende ra gyud na guys kung asa ka ma-feel complete. So para nako, akong mga kalipay uh, karon is akong mga dogs na they gave unconditional love. Pero ang pangutana, akong papa mo'y <laughs> giganahan nig sakay. <laughs> Unsay mo makapangutana ko, ako ba siguro nang kinamanghuran niya akong papa oh. Gikan ni siya guys ng chicks bitaw namisita siya sa iyang uyab. <laughs> Di ba cute kaayo akong papa oh, murag korek ko. Uy, naog na diha uy. Kay Skylar nagkamoli. Bye.